Magandang araw po sa inyong lahat, mga kadate ko at sa magiging kadate ko pa po. Ayan, kakababa ko lang po ng multicab dito mismo sa babaan, papunta ng munisipyo ng Bacoor. Yes, nasa Bacoor, Cavite po ako. Umagang kay ganda. Ang ganda ng sikat ng araw. Kasing ganda ko. Yes, sabayan mo na at huwag ka nang kumontra. O, diba? Habang naglalakad ako dito, ayun, kung nakikita nyo yung malaking bubuyog sa aking likod, ayan, ang hindi pa nakapag-almusal, ayan, pumasok na po kayo dyan. Kasi ako, umalis ako ng bahay, nag-almusal na po ako para makapag-concentrate naman ako sa aking gagawin buong maghapon. Ayan, higit sa lahat, huwag po tayong makakalimot na manalangin. Yes, manalangin po tayo sa Poong Maykapal dahil siya po ang gagabay sa atin sa lahat ng ating gagawin. Ayan. Panibagong requirements, panibagong buhay, panibagong bahay. Charot! Pang-inspirasyon lang para lalo tayong sisipagin. Ay, malapit na po ako sa munisipyo ng Bacoor, Cavite. Medyo distansya rin galing sa main highway papunta po dito. Kaya po sa mga may mga pinoproseso araw-araw, paala-ala lang po. Huwag niyo pong kalimutan magdala ng valid I D ninyo at saka ballpen. Ayan po. At huwag rin po ninyong kalimutan magdala ng tubig o biskwit at candy para iwas gutom. Kasi hindi natin nalalaman yung mga lakad natin minsan, di ba? Mahaba ang pila, so mahirap na rin na iwanan natin ang pila, maaagawan tayo. Then, minsan, um, gutom na gutom ka na, kailangan mong tapusin ang nilalakad mo. Kaya kung may biskwit o candy at tubig ka sa bag mo, so dukutin mo na lang, kainin para pampalipas gutom. Ayan, mga tips ko lang po yan sa mga kapwa ko na may mga nilalakad araw-araw. Saka sa maaarte na ayaw mainitan, huwag nyo rin kalimutan ang payong ninyo. Yan, panangga sa init, higit sa lahat sa ulan. At saka, mag-ingat po tayo palagi. Okay po mga kadate. Ayan oh, nakikita nyo na ba ang nakikita ko? Mm. Nasa Bacoor munisipyo ka na nga kung nakikita mo yan. Tara na't samahan ako sa aking lakad for today's ganap.
At mas maaga simulan ang transaksyon para maaga din ito matapos. Charot, nakapagsalita ang palatulog. Oo nga, ka- alam nyo ba, pagka may nilalakad tayo, lalong-lalo na po dito sa Luzon, kailangan nating umaagang gumising, maaga pa lang umalis na ng bahay, dapat agahan ang mga transaksyon. Kasi nga minsan hindi natin alam na sa araw na ito baka marami din po ang may, may mga transaksyon na mas mga nauna pa sa atin. So, mas maganda talaga na agahan din natin ang transaksyon. Pero pakiramdam ko talaga marami na ring tao sa loob ng munisipyo. Kasi marami po talagang tao dito lagi. Ayan po, oh, ang ganda-ganda ng munisipyo ng Bacoor. Ayan. Kung napapansin po ninyo, nandito na po tayo. <laughs> Ayan, tatawid na po tayo para makapasok po tayo sa munisipyo. Tara na po. Doble-doble po ang aking transaksyon sa araw na ito. Sana naman maisang lakad ko lang. Pero okay naman kung babalikan ko rin. Ganun naman talaga ang process and we trust the process. Ayan po. Kaya kailangan nating dagdagan ang ating pasensya all the time. Kasi hindi sa lahat ng panahon naaayon sa atin. O, di ba? Relate ba kayo dyan? Kasi ako, relate na relate sa pang-araw-araw ba naman ng mga paglalakad ng mga ito. Sobrang relate, o, di ba? Ayan, oh, nandito na nga talaga tayo. Excited much. So, bago tayo papasok, titingnan muna natin ang mga kagandahan dito ng ating mga S G. Ayan, oh. Ayan nga, may mga tao na nga, di ba? So, ayan po, oh. Alam niyo na kung anong gagawin. Oh, di ba? Oh, marami ng tao kahit umagang umaga. Kaya, di ba? Yun, oh. Yes. So, mag-fill up muna tayo para sa ating pagkakakilanlan. Ayun po. Habang nag-fill up po tayo, yan, sa hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe and hit the bell button para ma-notify po kayo sa mga video na aking i-upload. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong panunood ng aking mga videos. Sana po hindi po kayo magsasawa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayo lagi and God bless you po.